Guys, puputulan namin guys, kaya dadalhin na namin yung ano, dadalhin na namin sa site. Ito kinarga na sa L three hundred. Para isasalpak na lang dun. Medyo malayo-layo to guys. Sa kami Valenzuela. Guys, ito yung bababagsakan namin. Oh. Ito, binaba na yung ano, poste. Matubig, lilimasin pa namin.
Ang ina mo, wala pang break time.
Kakaano no, gusto nang umuwi.
Basag to.
Ha?
Ito isa oh.
Di bale, magano, babasagin lang natin yan. Basta eh, tayo mo lang.
Tayo lang muna. Teka na, Choy. Dikit natin, Choy. Yan. Ali mo na, Choy.
Wala na rin silbi yan eh. Ayan na guys, naitayo na yung tatlong poste.
Yan lang ako matuwa.
Yan.
Ano lagi mo kotse?
Humaba na yun. Tali mo sa likod mo.
Eh. Guys, oh. Ito guys, oh. Grabe, oh. Tangkad, oh. Ito yung update sa pagtayo namin ng poste guys. Ito na, na-install na. Oh. Yung parilya namin, pahaba na lang kasi para kapit na kapit siya. Yan, guys. Lalag yung puwang sa gitna, lalagyan namin ng forma yan. Bali, ano yan, fifty. Concrete covering yan, sixty. sixty. Yan guys. Paikot lang yung puting column dyan ng buhos. Ito yung, ito yung formang puputulin namin para ano. So guys, update na lang tayo. Naghintay kami sa deliver. Wala pa.